Hi mga kabesh! Kumakain na ako ng swam. Ayan. Mm. Ang sarap ng swam. At syempre ng fried chicken. Mm. Ang sarap. Nagpupurit, nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Sa simpleng buhay natin, ang saya-saya, di ba? Mga taong hindi sumusuko sa buhay, nagtitiwala sa Diyos, at talaga namang maraming maraming salamat, Panginoon. Sa simpleng buhay namin, kaya namin maging masaya dahil nandyan kang kasama namin. Di ba, mga kabesh? Ah, maraming salamat pala sa mga ka-duty ko kagabi. Siyempre po, si Ma'am uh, Leia, na napakasarap po ng niluto niya sa aming spaghetti. Ah, white spaghetti. Napakasarap po talaga. Maraming maraming salamat, Ma'am Leia. At syempre, sa napakasipag kong supervisor ko, si Ma'am Leia, si Ma'am Aileen, yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng nurses na naka-duty kagabi, maraming salamat sa dedikasyon, pagmamahal, malasakit, kalakasan na ibinibigay nyo dahil hindi naman po talaga biro magtrabaho. Talagang ang hirap pong maging nurse. Kailangan po bibigyan mo talaga ng puso para makapagtrabaho ka. At higit sa lahat, sa mga ka-endorse ko, syempre si Ma'am Ophel na galing po sa Vietnam, social. Happy birthday, Pastor! Syempre si Sir James, si Ma'am Janelle, si Sir Ken, at syempre ang aming chief nurse, si Ma'am Paz. Biglang dumating si Ma'am Karen. Ayan. Maraming maraming salamat. At sana wala po ako nakalimutan ha sa mga nabanggit ko. So, thank you so much po na nakasama ko po kayo sa duty at ngayon po ipapakita ko naman sa inyo kung nasaan ako. Syempre, sa Victoria Public Market. Hi, Mayor Rex Villa Agustin. Maraming maraming salamat at tinugon mo po na mai-vlog kita. Maraming maraming salamat po. At hopefully, uh, this week po ay talagang mabablog ko na kayo. Maraming salamat po sa lahat. Thank you, Lord.
Nagblablag ka lang.
Ito naman po ang aking kaibigan, si Ate Elizabeth. Fresh na fresh.
Nako. Niloko.
Ayan. Kumusta ka na? Kumusta ka na, Ate Elizabeth?
Ah. Yeah, ala.
Talaga sila.
Mabuti. Oy, lukanok langan ah.
O, sige.
Wan.
Kumusta kan?
Ano si atlat ta ah? Aglalako aklat ta.
Ano tinaluto yon?
Ata ma doon.
O, diba? Ate, tinaluto yo.
Mm. Mm.
Agsubliak niya, ma.
One.
O, atoy, atoy. Masagmama na, atoy.
one twenty, fifty, sixty.
<laughs> Memorize niya.
<laughs>
Ate Sisig.
Pareha, sixty.
sixty rin, basta karne.
Oo.
So, diba?
Oo, fifty sa gulay.
Okay layin.
Bistek at saka, wow, ang munggo favorite. Naluto na ba yung swam?
Hindi pa, malapit na.
O, sige. Ate Elizabeth, ilang taon ka na nag, nagtitinda?
Mm. Yala, mano nga tawonon ayang ata.
Manutawon ka nga aglaklakon?
Ay, twenty, twenty-two na.
Mano anak mo?
May mesa.
Ay, manutawon kan?
Ah, fifty-nine.
fifty-nine, may maysa lang anak mo. Narigat ti may maysa.
Mga road. Ubi nga nga na, uh, nakipaghiwalay.
Mm.
<laughs>
Single parent ka na.
Mm.
Oh, like me, solo parent. Napalaki natin yung mga anak natin ng maayos.
Ah.
Asan yung anak mo ngayon?
Why? Nasa C L D H.
Nasa si, wow, tignan niyo po. Dahil sa pagsusumikap niyang magtinda, ngayon yung anak niya nagtatrabaho na sa C L D H.
One. Oo.
Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo?
Anya na natin si sabong ti karabasa.
Ah, sabong ti karabasa. Ilutong pa'y ating aginisa.
Awan ilutong pa'y ah.
O, di ba? Ito po yung mga ginagawa nila. Hinihintay ko pong maluto yung swam. Ayan. Mais po ito na may kasamang saluyot.
Ni mati amot.
Hey, ikaw naman!
Ang daga ka.
Mais na may saluyo. <laughs> Dalagdag naman yun, ah.
Ah, di ba? Ah, sige, swam na may ampalaya.
Palaya. Yes, ikaw
O, sige.
Amo,
talaga.
Kumusta ka na, ate?
palaya sa
Ito yung mga mababait na kaibigan ko. Kumusta ka na?
Okay lang.
Ata Tagaluto.
Kumusta ka na sa buhay?
Okay naman.
Kumusta ang pagluluto? Dahil ikaw talagang chef. Di ba, social pag sinabing chef?
Yes, okay lang.
Oh. Ilang taon ka na nagluluto?
Ilang taon na ba?
Mga apat siguro.
Mga apat na ba?
Pandemic pa lang nun eh.
Oo, pandemic.
O, di ba, pandemic? Itong niluluto mo, ate, fried chicken. I love it. O, ayan. Gusto ko yan mamaya. Tapos, ginigisa mo na yung pang-swam.
Yes. Meron na.
Bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Ay, bakit ako susuko sa buhay? <laughs> Eh, maganda naman na yung trabaho ko dito. Ako na.
O, di ba? Bukod sa maganda, maganda ang trabaho. O, di ba?
Yes.
Siyempre, itong mga kabesh. Kumusta po mga namimili? Anong ino-order mo, kuya?
Tilapia. Masarap, masarap.
Tilapia. Walang ternong gulay?
Masarap ang tilapia.
Oo, napakasustansya.
Manawan, mana mano niya.
Ikaw, ate, anong binibili mo? Sisig.
five hundred peram.
Nako. Siyempre, mas masustansya ang sisig. <laughs> Siyempre, favorite. O, di ba ang sasaya?
May pulutan, may ulam na, may pulutan pa.
Hello! Ikaw, di ko pa na-interview.
Ay, hindi na po, madam. Madam, hindi na. Oh.
<laughs> O, di ba?
May pulutan na, may ulam pa.
Ano, kuya?
May pulutan na, may ulam pa.
Ay, naku, kuya, pabali, pabayaan mo ng pulutan. Baka magkasakit tayo. Kailangan maging healthy tayo sa edad nating ito. Kumain tayo ng masustansya. Ayan, dapat bangos at tilapia. Hintayin mo yung gulay. Ikaw, ate, anong binibili mo? Hindi ba ikaw yung may-ari ng gilingan?
Ayan ba?
Yung nanay mo yon?
Nanay.
Ah, di ba? O, di ba? Remember pa kita.
Kapit bahay ngayon?
Hello, mga kabesh. Ba't hindi ka sumusuko sa buhay, ate?
Laban lang hanggat may hininga.
O, di ba? O, mamaya kakain na po ako.
Kanak sa nga pulo.
Thank you very much, my friend, Elizabeth.
Ah, ah, thank you din.
Pero kakain na ako, ha? Hello, Ate Margie! Kumusta na? Good morning!
Good morning po.
Ano oras ka nagising?
Alas tres po.
Ate, tumingin ka naman dito. <laughs> Ayan. Ito po yung mga tinda nila. Ito yung dinuguan natin eh. Ito ate, ano to?
Pilayin.
Yan ay.
Dinengdeng.
Tapos, wow, swam. Haluin mo nga ate yung swam. Magkano pag gulay?
fifty po.
fifty isang order. So, ito muna yung mga gulay. Ito, ginataang pakak. Okay. Tapos, pinakbet. At ang paborito, ampalaya. May pansit ka rin for almusal. Ano to, giniling? O, di ba, ang dami sisig. At, wow, may paksiw. May ulo pa. O, ayan. O, di ba? Ang saya. Dito po ako kumakain. Tatlo po itong karinderya ang pinagpipilian ko lagi. Ate, kumusta ka na?
Okay lang po.
Bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Para sa mga anak ko.
Hmm. Talaga, para sa anak talaga tayong lahat, ano? Hindi tayo susuko. O, sige. Good morning! Dito naman po ang karinderya number two. Anong mga tinda mo, ate?
Estopado po.
Estopado, pila, menudo.
Menudo.
Ayan. Magkakano naman yung gulay mo rin, ate?
singkwenta po.
Kumusta ka na, ate?
Mabuti naman po.
<laughs> Tingin ka naman sa aking video. Ayan. Anong oras ka nagigising, ate, para magluto?
Three.
three A M?
Opo.
O, diba? Tapos, pag anong oras po kayo natatapos na nauubos ito?
Two.
two P M Talaga no?
Hindi naman po pare-pareho yung oras.
Ah, okay. Bakit hindi ka sumusuko sa buhay, ate?
Eh, ba't ka naman susuko ate? <laughs> May mga anak ako. <laughs>
Talaga. Kailangan magsumikap, no? O,
Oo, di ka magsumikap ngayon, wala. Wala kang mapapala sa buhay.
talaga. Ang masisipag nating tindera. Maraming salamat, ate.
Marami.
Hi, ate.
Magkano po ang tilapia ninyo?
Ano naman binibili mo, ate?
singkwenta, wala na pong bawas?
Wala na din ko.
<laughs> Bakit gusto mo ng isda?
Ah, kasi po, kailangan po kasi laging karne, kaya mag-isda naman sana.
Okay. Ate, ba't hindi ka sumusuko sa buhay?
Ay, dahil kailangan po, hindi pwede tayong sumuko. Meron po tayong nag-aaral, kolehiyo. May ginagastos sa araw-araw.
O, diba?
Oo, kailangan po yun, madam.
Akala ko ba isda yung orderin mo? Ba't biglang fried chicken yung binalo?
Eh, eh, mahal po yung isda.
<laughs> Talaga?
Doon na lang po tayo sa fried chicken.
<laughs> Thank you, ate!
Diba, ang Pilipino masayahin. Kahit ano lang masaya. Yan ang mga ate. Hello ate, thank you sa panonood mo sa vlog ah. Thank you so much. Ba't hindi ka sumusuko sa buhay?
Hindi naman ate. Tuloy pa rin ang buhay kahit mahirap. Oh, di ba?
Oh, diba?
Para sa mga anak lang.
May mahirap bang maganda? <laughs> Oh, oh, diba?
Meron pa rin ate.
Anong kinain mo?
Ay, pansit ate.
Oh, diba? Ikaw ate, kumusta ka na?
Okey lang po.
O, ba't hindi ka rin sumusuko sa buhay?
Ay, mahirap sumuko sa buhay ate basta kaya, sige lang.
<laughs> Oh, diba?
Oh, mahirap ano, basta kung kaya mo, sige lang.
Para sa ano.
Tapos na ba kayong kumain?
Tapos na ate.
Talaga, kakain pa lang ako kasi niluluto yung swam.
Halika na.
O, diba? Nagba-vlog din po kayo?
Hindi po. Nakapalo lang ako sa Ate Arlene.
<laughs> Maraming salamat sa iyo.
Nakita ko yung ano, yung in-interview mo si Kong.
Ah, si Gob, di ba?
Ay, si Gob pala. Si Gob, sorry.
Nakaka-proud. Ang serbisyong mayap, o, di ba?
Oo.
Ikaw ate, talagang, talagang very healthy ang dami, ha?
Yung...
<laughs> O, di ba?
Oo.
Talagang ang dami. Ang gaganda niyo naman, oh. Wala.
Sa proceed kami, ate.
Natalo ako sa kilay mo, ate. O, di ba? Natalo ako sa kilay mo. Ikaw, ate, kakain ka pa lang. Anong ulam mo? O, ba't hindi ka sumusuko sa buhay?
Oo, oo, oo. Pa, dahil hindi ka sumusuko sa buhay. Uh,
O, di ba?
para sa mga anak talaga.
Para sa mga anak. Maraming salamat sa inyo, ha.
Bye, madam.
Bye, Kabesh. Salamat sa, ano, ha, pagiging followers, ha.
Kanti si forty.
Hello, mga Kabesh. Nako, eto ang aking mga friends.
Hello.
Magpakilala ka, ate.
Lilia Magsakay.
Ay, hi.
Ah, Merly Abaya.
O, syempre, ang reyna.
June Mauricio.
O, diba? Ah, kamusta kayo?
Mapapanood ko yan, ah.
Bakit hindi kayo sumusuko sa buhay?
Ay, mahirap ang buhay ngayon. Kailangan araw-araw uh, maghanap buhay para
Maghanap buhay.
Pero, ma- pero, magaganda.
kumita. Kasi, ah, uh, ay, <laughs> pares lang tayo.
O, diba? Ikaw, ate, ba't di ka sumusuko sa buhay?
Oo. Siyempre gusto ko din ng ano, umunlad kaya hindi ako sumusuko sa buhay, gusto ko maghanap buhay araw-araw.
At syempre, ang reyna.
<laughs>
Hindi kailangan sukuan ang
Thank you, ate.
Bye.
Bye, Kabesh.
Bye. Bye, Kabesh.
Ah, diba?